Mamen, mamen, mahilig ka rin ba sa tiyan ng bangus, mamen? Tapos yung napakaasim na napakasarap na paksiw na bangus ng tirada, mamen. Diyan ka lang. Papakita ko sa iyo kung paano pasarapin to, mamen. Eto na nga, mamen, sa paluyo ko na tinira, naglagay muna ako ng taba ng baboy, mamen. Tapos balat ng manok, di ba napaka-healthy niyan, pero rapsa yan, mamen. Tapos yung aromatics niya, luya, sibuyas at bawang, mamen. At isalangsang nyo na dyan yung bangus nyo, mamen. Siguraduhin nyo nasa baba yung mga taba-taba ay yung tiyan. Yung mga buntot sa bandang taas na yon, mamen. Kung wala ka namang palayok, walang problema, mamen. Kahit sa kaldero mo lang, sa Wonder Kaldero. No problem yan, same yan. At kung yung nasa aromatics na nasa baba, naglagay din ako sa ibabaw. At naglagay na ako ngayon ng pampalasa, paminta. Lagyan nyo rin ng onting asin kung wala kayong patis, mamen. Tas suka, syempre di mawawala. Yan, tas tubigan din natin para naman hindi siya masyado mataas ang acidity. At ito pa isa, mamen, pampasarap yan. Knorr Sinigang Mix! So, pauga ka naman, mamen. <laughs> Ayan, naglagay ako ng siling green. Ganyan kadali yan, isalang nyo na. Pagkulo, mamen, hinaan nyo, todo hina, at balikan nyo after isang oras, mamen. O kung nandiyan ka pa, baka pwedeng pag-like and share ng video. O paano, mamen? Yan now, after one hour, rapsa, men!